Sa isang maliit na bukirin ay may naninirahang isang nakatutuwang pamilya ng bibe. Ang nanay na bibe ay naglilimlim sa kanyang mga itlog. Mayroong eksaktong pitong itlog na naghihintay na mapisa. Isang maaraw na umaga, ang mga itlog ay nagsimula ng mapisa. Di nagtagal, labis ang kagalakan ng inahin nang lumabas ang anim na maliliit na bibe. Sinusubukan ng mga batang bibe na umangkop sa bagong mundo. Kumukwakwak sila sa paligid ng inang bibe. Ngunit ang pinakamalaking itlog ay nagsisikap pa ring mapisa at nag-aalala ang inang bibe. Naisip niya na parang may mali. Nagpasya siyang maghintay ng kaunti pa. At sa wakas, ang ikapito at pinakamalaking itlog ay napisa. May pagkalito na tumingin sa paligid ang batang bibe. Hindi niya alam na mas nalilito ang kanyang ina at mga kapatid dahil itong bibe na ito ay hindi kamukha ng kanyang mga kapatid. Mas malaki siya at kulay abo at puti ang mga balahibo niya. Pinagtawanan siya ng mga kapatid na bibe.
Ang pangit mo naman, wala ka sa itsura namin.
Hindi ko maunawaan paanong naiba ang hitsura mo sa iyong mga kapatid.
Pangit, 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 pangit.
Makalipas ng ilang araw, lumaki na ang mga bibe. Ang pangit na bibe ay lubhang mas malaki. Naiiba rin ang kulay ng balahibo niya.
Ang bilis mong lumaki, paano kayang naging kakaiba ka?
Ang pangit na bibe ay lumalaking kakaiba at malungkot na bibe. Wala sa kanyang mga kapatid ang gustong makipaglaro sa kanya.
Ayaw ka namin kalaro dahil pangit ka.
Lahat ng iba pang mga hayop sa bukid ay pinagtatawanan siya.
Pangit na bibe, pangit na bibe.
Na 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 na, pangit na bibe.
Si Inang Bibe naman ay ginagawa ang kanyang makakaya sa pagprotekta sa kanya.
Ang kawawa kong bibe, bakit kaya ibang-iba ka sa kanila?
Sa paglipas ng mga araw, lalong sumasama ang loob ng kawawang pangit na bibe. Magdamag siyang tahimik na umiiyak at nag-aasam ng sinumang makakatanggap sa kanya.
Hmm, hmm, bakit ba ang pangit ko? Bakit hindi ako naging katulad ng mga kapatid ko? Hmm, hmm.
Isang araw, may mga mangangaso na dumating sa lawa malapit sa kanilang tinitirhan. Sinimulang habulin ng mga mangangaso ang mga bibe na nakita nila. Habang naghahanap ng pagkain ang inang bibe, nahuli siya ng mga mangangaso. Walang alam sa mga pangyayari, ang kawawang pangit na bibe ay naghihintay hanggang umaga sa kanyang ina. Ang kawawang bibe, di niya alam ang gagawin. Una siyang lumapit sa aso, pero tinaboy siya ng aso.
Alis! Ayoko may makakita sa akin na nakikipag-usap sa isang pangit na bibe.
Pagkatapos ay lumapit siya sa manok, pero hinamak din siya ng manok. Maging ako ay mas maganda sa'yo. Bak, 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 bak. Napakalungkot ng pangit na bibe.
Walang may gusto sa akin dito. Kung hindi babalik si nanay, wala nang dahilan para manatili ako dito.
Nang umaga ring yun, nagpasyang umalis ang pobreng bibe. Lumangoy siya papunta sa kabilang bahagi ng lawa. Lahat ng makakasalubong niyang hayop ay tinanong niya ng iisang katanungan.
Ah, may alam ka bang bibe na kamukha ko? May alam ka bang bibe na kamukha ko? May alam ka bang bibe na kamukha ko?
Iisa lang din ang sagot mula sa kanilang lahat. Hindi pa sila nakakita ng ganoong klaseng bibe. Nagpatuloy ang bibe sa kanyang paglalakbay hanggang sa makarating siya sa isa pang lawa. Tinanong rin niya ang mga gansa na naroon.
Wala. Naku, bata, hindi ka dapat nandito. May mga mangangaso sa paligid. Mabuti pa, umuwi ka na.
Malungkot na nagpatuloy sa paglakad ang bibe. Maya-maya ay narating niya ang isa pang lawa. Ngunit walang hayop doon. Mag-isa lang siya.
Eh kung walang may gusto sa akin, dito na lang ako magtatago magpakailanman.
Lumipas ang maraming buwan. Kahit nag-iisa lang siya, ay masayang masaya siya. Isang araw, nakita niya ang isang kawan ng mga puting ibon na may mahabang leeg. Patungo sila sa timog. Buong paghanga niyang pinagmasdan ang mga iyon.
<gasps> Ang gaganda nila! Nais kong maging katulad nila.
Dumating ang taglamig at nagsimula ng magniebe. Ito ang unang pagniniyebe na naranasan niya at tuwang-tuwa siyang naglaro kahit matabunan ng puting niyebe.
Dahil sa matinding pagninyebe, nahirapang makahanap ng pagkain ang pangit na bibe. Naglakad-lakad siya sa palibot. Gutom na siya, nilalamig, at pagod na pagod. May nakasalubong siyang isang magsasaka. Naawa ang magsasaka sa kanya at ibinalot sa kanya ang balabal nito.
Hmm, kaawawang nilalang. Ginaw na ginaw na. Iuuwi kita at aalagaan hanggang sa lumaki ka.
Tulad ng sinabi niya, inalagaang mabuti ng magsasaka ang bibe. Nang dumating ang tagsibol, malaki na ang pangit na bibe. Para magkaroon siya ng malaking lugar na magagalawan, nagpasya ang magsasaka na dalhin siya sa lawa. Nag-iisa siyang muli at sa kanyang paglangoy-langoy, napatingin siya sa sariling refleksyon sa tubig. Namangha siya sa nakita niya. Nung una, hindi niya makilala ang sarili niya. Akala niya may iba sa likuran niya. Kaya pinagaspas niya ang kanyang mga pakpak at nakitang yun din ang ginagawa ng refleksyon. Inunat niya ang kanyang leeg at kinopya rin ng refleksyon ang kanyang mga galaw. Saka lang niya napagtanto na ang kamangha-manghang ibon na ito ay walang iba kundi siya.
<gasps> Ang laki ng pinagbago ko. Kamukha ko na yung mga ibon sa langit. Babalik ako sa dati kong bahay. Ipapakita ko sa kanilang lahat.
At masaya niyang sinimulan ang paglalakbay. Habang lumalangoy siya sa lawa, natagpuan niya ang isang kawan ng mga sisne. Dahil katulad nila siya, sinama nila siya. Hindi na siya pangit na bibe. Siya ang pinakamasayang sisne na nagpatuloy sa paglalakbay. Nakita sila ng isang batang lalaki sa baybayin.
Wow! Tingnan niyo yung nasa huli. Siya ang pinakamagandang sisne na nakita ko.
Oo, sa simula pa lang ay isa pala siyang sisne. Sa di sinasadyang pangyayari, ay napasama siya sa pugad ni Inang Bibe. Pero ngayon, kasama na niya ang kanyang totoong pamilya at lubos ang kasiyahan niya. Noong unang panahon, may isang matandang mag-asawa na nakatira sa isang luma at maliit na bahay na malapit sa kagubatan. Masaya at payapa ang pamumuhay nila sa kabila ng hindi pagkakaroon ng anak. Isang araw, habang may ginagawa ang matandang babae sa kusina,
Mahal, anong lulutuin mo ngayon?
"Oh, mahal, susubukan kong gumawa ng gingerbread man."
Magiliw siyang nagmasa at kinortehan niya ang tinapay ng hugis tao. Matapos niya itong mailagay sa hurno, umupo siya at hinintay maluto ang tinapay na mula sa luya. Nang maamoy niya ang masarap na tinapay sa kusina, isinuot niya ang kanyang guwantes at hinango ang gingerbread. Ngayon ay lalagyan niya ito ng palamuti. Ginawa niyang mata ang mga pasas at candy naman para sa cute na ilong. Gumamit siya ng krema upang gumuhit ng buhok at damit. At sa panghuli, ginawa niyang butones ang mga seresa. Pinagmasdan niya ang obra maestra. Ang ganda ng gingerbread man ko! Pero parang may kulang. Tiningnang mabuti ito ng matandang babae. At, ah, ang bibig! Nakalimutan ko ang kanyang bibig. Gumuhit siya ng bibig sa mukha ng gingerbread man. Ayan! Ngayon, kumpleto na ang aking gingerbread man. May nangyari na di inaasahan.
Salamat!
Oh, paanong nagsasalita ka? Biglang tumayo ang gingerbread man.
Oo, at kaya ko ring tumakbo.
Biglang tumalon ang gingerbread man mula sa mesa, sa silya, tapos sa lupa. At mabilis siyang tumakbo palabas ng pintuan papunta sa hardin. Naku! Hoy! Bumalik ka! Tinawag siya ng matandang babae. Sumagot naman ang gingerbread man habang siya'y tumatakbo.
Yan, takbo! Habulin mo ako, pero hinding-hindi mo ako maaabutan dahil ako ang gingerbread man.
Lumabas sa hardin ang matandang babae at hinabol ang gingerbread man. Nakita ng kanyang asawa na tumatakbo siya.
Hoy, bakit ka tumatakbo?
Sumagot ang matandang babae habang tumatakbo. Tumakas ang gingerbread man ko! Huhulihin ko siya! Walang masabi ang matandang lalaki. Tumatakbo ang matandang babae, ngunit napakabilis ng gingerbread man na imposibleng mahuli siya. Dumaan ang gingerbread man sa bukid. Napansin siya ng isang baka.
Moo! Tinapay! Mukhang masarap! Gusto kong makakain nun!
Nagsimula ring tumakbo ang baka at hinabol ang gingerbread man.
Hoy! Huwag kang tumakbo! Kakainin kita!
Yan, takbo! Habulin mo ako! Hinuli din ako ng matandang ginang. Pero hindi niyo ako maabutan dahil ako ang gingerbread man.
Isang matandang babae at isang baka ang humahabol. Ngayon naman ay isang baboy ang nakakita sa gingerbread man.
Oh, isang tinapay! Sakto, gutom na ako. Akin ka. Kakainin kita!
Sinagot ng gingerbread man ang baboy habang tumatakbo siya.
Yan! Takbo! Habulin mo ako! Yung ginang at bakay sinusubukan pero hindi niyo ako maabutan dahil ako ang gingerbread man.
Habang tumatakbo sila, si Gingerbread Man sa unahan, kasunod ang matandang babae, baka at baboy. Napansin ng manok ang gingerbread man habang naghahanap ito ng patuka.
Bak, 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 bak. Yun ang gusto kong pananghalian!
Kaya nakihabol na rin ang manok.
Tumakbo ka man, gingerbread man. Mahuhuli kita! Bak, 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 bak.
Yan! Takbo! Habulin mo ako! Isang ginang, baka at baboy. Hindi ako mahuli. At ganun ka rin. Walang makakahuli sa akin dahil ako ang gingerbread man.
Si Gingerbread Man sa unahan, kasunod ang ginang, baka, baboy at manok. Lahat sila ay patuloy na tumatakbo. Ngunit matulin ang gingerbread man at malaki na ang agwat niya sa kanila. Napakasaya ng gingerbread man at ipinagmalaki ang sarili.
Ako ang pinakamatalino at pinakamabilis na gingerbread man sa buong mundo. Oo, yan ako. Di ako magpapahuli kanino man dahil ako ang gingerbread man.
Ngunit di nagtagal, narating ng gingerbread man ang ilog. Napatigil siya dahil alam niyang maaari siyang matunaw sa tubig.
Um, hmm, paano yan?
Malapit na ang ginang, baka, baboy at manok. Sa sandaling yun, isang tusong soro ang lumitaw mula sa likod ng isang puno.
Marunong ako lumangoy. Kung gusto mo, matutulungan kita.
Pinag-isipan ito ng gingerbread man.
Paano kung kainin mo ako?
Huwag kang mag-alala. Ayokong kumain ngayon. Tutulungan na lang kitang makatawid.
Pinagkatiwalaan ng gingerbread man ang soro. Tumalon siya sa buntot nito at humawak ng mahigpit. Lumusong sa ilog ang soro. Samantala, narating na ng matandang ginang, baka, baboy at manok ang ilog. At nakita nila ang gingerbread man na tumatawid sa ilog sa likod ng isang soro. Wala na silang magawa. Alam nilang hindi na sila makakahabol pa. Palalim na ang ilog, kaya aabutin ng tubig ang buntot ng soro.
Hoy Soro, taas mo yung buntot mo, baka mabasa ako.
Sumakay ka sa likuran ko. Mas ligtas ka dun.
Sumampa sa likuran ng soro ang gingerbread man. Ilang sandali pa ng paglangoy habang lumalalim ang ilog, lumulubog rin ang katawan ng soro sa tubig.
Baka abutin ka ng tubig dyan at mabasa ka. Dito ka sa ibabaw ng ulo ko. Medyo mas mataas dito.
Umakyat sa kanyang ulo ang gingerbread man. Ipinagpatuloy ng soro ang kanyang plano. Nilubog niya ng konti ang ulo sa tubig.
Naku, masyadong malalim ang ilog. Lumulubog ako. Alam mo, mas ligtas ka dito sa ibabaw ng ilong ko.
Kaya tumungtong sa ilong ang gingerbread man. Nang malapit na sila sa baybayin, biglang hinagis ng soro ang gingerbread man sa hangin at binuka ang kanyang bunganga. Ngunit habang nasa taas ito, isang lumilipad na uwak ang tumuka sa gingerbread man. Tulalang nakatingala na lang ang soro na bukas pa rin ang bunganga. Naghintay ang gingerbread man na makalayo sila ng uwak. Saka siya nagtanong.
Hmm, kumakain ba ng tinapay ang mga uwak?
Nang magsalita ang uwak, nahulog ang gingerbread man at nagsimula siyang tumakbo ulit sa bilis na makakaya niya.
<laughs> Takbo! Sa pinakamatulin na makakaya nyo. Isang ginang, baka, baboy, manok, soro at uwak. Sinubukan akong hulihin pero walang makakayang humuli sa akin dahil ako ang Gingerbread Man.
Patuloy na tumakbo ang gingerbread man at hindi ito tumitigil. Kung makakakita ka ng isang tumatakbong gingerbread man, huwag mo nang subukan pang habulin siya dahil siya ang gingerbread man at walang sino man ang maaaring makahuli sa kanya.